na na confirm sa Kaloocan Court na the evidence was merely planted by the police. Ang point ng unang questioning ko na yon ay kung ina-acknowledge nyo o hindi na yung policy nyo caused the death of innocence. So lastly, Mr. Chair, actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente pero nahayblad yata sila sa akin. So dalawang huling tanong na lang. Una po, But yes, Mr. Chair. Ganun lang siguro kasi uh, excited lang ako. First time ako naka-appear ng Senate. But uh, uh, wala ho, walang personala niyan. Uh, it has nothing to do with you, uh, yung karakter ko. So, yung boses ko lang kasi, kasi excited. Uh, but uh, if we are offended by the D the minor. Then, mag-change gear ako. Uh, I'll, I'll, try to do it moderate, with moderation. Salamat ka ayaw, Mr. Continue, Chair. Continue, ma'am. Continue. Salamat ka ayaw, Mr. Chair. Um, at, at saka, sa tali, ma'am. Uh, Mr. Ganito, Chair. And I'm addressing lahat kayo. Taga-provincia po ako. Hindi ninyo pwede ako masumo na pa pa paulit-ulit pag ginawa, ginawa ninyo niyan isnabin ko kayo wala akong pera uh, I am not that rich na mag-travel dito sa eroplano mahal yan uh, hmm. I am uh, bubuhay ako sa retirement pay ko so pati itong pamasahe ko retirement pay yes, ko yan, wala akong negosyo ever since guberno lang ako i have been an employee of government ever since kaya i i do not have one my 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 public life is open to everybody so magastos so, masyado ma'am kaya kung maari lang tapusin natin ito hanggang bukas huwag na tayong umalis thank dito Thank you thank you Mr. President Salamat <laughs> kayo Mr. Yes, Chair Tapu so, Tapusin talaga on, uh, natin ito uh, ta talaga ano uh, ta tapusin natin ito dito ngayon Huwag tayong umalis dito sa hanggang umaga Umabot man tayo hanggang umaga bukas huwag tayong umalis dito tapusin natin dito Okay, Mr. President, so, um, we are priori prioritizing the questions directed to you. Uh, Senator Otiveros. Salamat kay Mr. Chair. So, uh, pangalawang tanong ko, uh, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi niyo daw, Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe ang ginawa. Ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mr. Chair? You call Padilla now because he is lying. I do not know him. And I do not have to congratulate this policeman and soldiers. Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Trabaho kayo dyan. So, you do not confirm na tinawagan niyo si Senior not, Superintendent Padilla? I only congratulate people with, um, who... Ito ang mga uh, polis na graduate with honor sa... Kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Pero mag-gratulate ako ng ano. Well, Mr. Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangang investigate yung... Uh, graduating with with honors sa academy pero yung EJ case sa war on drugs kailangan talagang ini, kaya natin iniimbestiga kaya and uh, tayo Chair, umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong kunin sa akin Well, Mr. Chair, so yung huling tanong ko for today, um, for the record, sina, sina, bakit, bakit, ano Tinawag sa inyo ako dito, tapos yan lang ang huli ninyong tanong? Ah, may mga colleagues pa yata tayo, <laughs> Mr. Chair, na magtatanong sa dating Presidente. So, for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang sa pumunta sa jail? O pa, uh, para i-paraphrase i ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mr. Duterte? Ma'am? presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? E yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigat. So mas okay pong trabaho. patayin sila kaysa ipreso sila? Wala ko pakialam dyan sa criminal, ma'am. So thank you for making that a record. Ako pakialam sa criminal, ma'am kung saan silang impernong gusto nilang pumunta? Well, Mr. Eh, Chair, for eh, the record, you, you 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 make your own history in this planet. Yes, Mr. Yun Chair. Yun ang gusto nilang mangyari doon sila. doon sila sa impierno. At doon tayo magkita. Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impierno. Dito uh, lang sa bansa natin pwede uh, tayo mag-investigate. Doon tayo pupunta. Well, uh, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa. Pero Mr. Chair, ang punto lang nito, ang, ang punto lang nito ay uh, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police uh, operations, supposed to be at sinabi ng mga resource persons, merong pong uh, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag enforce uh, pag uh, implement ng police anti-drug uh, operation so ang premise is yun na nga arrest muna uh, uh, at build build the case well uh, mr chair no uh, as a final word i hope and i imagine that the department of justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts salamat kaayo uh, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mr. Chair. Thank you, Senator. Rotiteros. Mr. Chair. Yes, go ahead, Mr. President. Uh, nagtataka ako hanggang ngayon ng Justice Department, hindi pa nag ng kaso hanggang ngayon. Katagal ng Katagal ko na Matagal na ako pumapatay ng tao hanggang ngayon, hindi pa sila nakapahal ng kaso. Mr. Chair, another addition to the list that's growing by the minute. Uh, so, Okay, for the record, oh, Mr. President, wala. Tayo, wala Mr. Mr. President. For the record, kasi may Mr. nagtanong Pre din sa akin Mr. eh. Mr. Mr. Wala, Sir, wala. Huwag na tayo magdrama dito. Tapos yan na natin uh, itong istorya na ito dito sa Pilipinas. For the record, Mr. Kasi Mr. President, na, wala. Kasi naawa ako dito uh, sa mga pulis. Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako, akin, mine and mine alone. Pag nag-inutusan ko ito mag-operate itong mga buang na ito kung anong mangyari akin yan. I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila basta in the fulfillment of duty. Uh, Mr. Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga police na pumasok ng kidnapping, alam nila yung police nila, pinatay ko.